Kung hindi mo ginawa yun, hindi sana mangyayari to. Alam mo ba sagutin mo ang buhay na kasama mo?
Sir, kung kayo nakakita kung paano pinatay si Willie tsaka yung asawa niya, baka ganyan din ang ginawa niyo, sir.
Sundalo ka! Hindi ka dapat nagpapadala sa damdamin mo! Ilan sibilyan na patay niyo?
Sir, namatay sila sa gitna ng labanan, sir.
Namatay sila. Kaya sundalo o rebelde nakapatay sa kanila, sagutin mo pa rin yon!
Sir, hindi sundalo, hindi rebelde ang nakapatay sa kanila. Ang nakapatay sa kanila, yung hayop na gera na yan!
Cariño, anong klase katwiran yan? Alam mo ba pwede kita i-court martial because of that?
Eh di court martial nyo! Puro naman yan alam nyo, court martial eh! Kayo kasi mga opisyal, ha? Bago ka lang dito! Bago salta ka lang! Kami, pag namamatayan kami, matagal na namin kasama yan sa hirap at ginhawa! Masakit sa amin yun! Kayo kasi puro bait sa mukha, alam nyo!
Sundalo din ako! Kung ano suot mo uniforme, yun din suot ko! Kung ano ang sakit na nararamdaman mo pag nawawalan ka ng kasamahan, yun din ang sakit na nararamdaman ko dahil sundalo din ako!
Yes, sir! Iba rito sa Mindanao! Dito sa Mindanao, kailangan bakal ang puso mo! Bakal ang dibdib mo! Kailangan buo ang loob mo!
Ah, ganun ba? Kaya ka nagdesisyon para ipakita sa akin na ikaw matapang dito, ha? Sige, ngayon, ipapakita ko sa'yo na hindi na ikaw matapang dito.
Ah!
Kung anong tapang mo, hindi ang tapang ko! Sige, magubad ka!
Baka, baka ma-staked ako dyan, sir.
Sige!
Baka ma-staked ako.
Hindi off the record to! Sige!
Ba, sige sir, walang problema dyan. Kaya lang, baka magbago pa naman ang pag-iisip mo. Bibigyan pa kita ng isa pang pagkakataon. Huh, di ba, bade?